Hello mga loves! So, eto na nga. So, wal- tinatamad si mother magluto ngayon. Kaya, it's time na kainin itong nabili ko sa TikTok na original beef tapa from Silong Kitchen. O, diba? Medyo matagal ko na rin itong nabili. Kaso, matagal pa naman yung expiration date niya. July pa this year. So, ayan. Eh, since tinamad si mama, palagi kasing nagluluto to si mother eh, kaya hindi, hindi ko ito makain-kain. Eh, since ngayon walang ulam, o di time na para i-judge ang lasa nitong beef tapa. Sikat na sikat to eh sa TikTok eh, kaya na-curious ako. one hundred eighty pesos ko lang nga pala ito nabili guys. Tapos ngayon parang nasa one hundred sixty plus siya. So nagsisale din si, si seller from time to time. So ayan na nga. Ang lalaki ng ano niya, yung, yung strips niya mga loves. Sobra, hindi, hindi siya yung pucho-pucho lang na klase ng beef. Ang lalaki talaga. As in, sulit na yung one hundred eighty pesos nung time na binili ko to. Sulit na siya talaga. Tapos marami pa siyang taba-taba. Yun ang gusto ko sa tapa eh. Tapos tinikman ko nga rin pala to guys. Ano siya, yung lasa niya halong tamis na, na, na may konting asim, na konting-konting alat. So, yun ay naghahalo-halo. Yun ang gusto-gusto ko sa tapa. Nakakagana talaga siyang kainin sa kanin. Sarap. Kasi ayoko ng matabang lang, plain lang na lasa. Siya talaga halo-halo yung, yung asim, tamis, alat, ganyan. Tapos, yung sausawan, yung sausawan kong gagawin dito, yung suka na may ketchup. Diba? Nawiwirduhan nga si mother. And actually, ganun din ako dati. Kasi da- na-discover ko yan nung kumain din ako. So, parang yung kilala siyang beef tapahan somewhere in the south. Um, yun yung hinahanap ng mga kumakain doon na sausawan, suka na may, na may ketchup. So, nung trinay ko, ang sarap nga niyang terno dun sa beef tapa. So, since then yun, after a long time, ngayon ko lang ulit magagawa na isawsaw yung beef tapa sa suka na may ketchup. Ayan, yung mga karne niya, diba, sulit na sulit na. Kaysa magpa-deliver pa, nagtitipid ako eh. Nagkukuripot ako ngayon. Kaya ito na lang, diba? one hundred eighty pesos lang, oh, lunch na namin ni mother, diba? Tapos, ang, ang, ang ano pa, ang lalaki pa ng strips ng karne, diba? And ang sarap niya, promise. Sobrang na-happy ako dito sa binili kong to. Tapos, eto na. <laughs> Yun yung aking pinagmamalaking sausawan na suka na may ketchup. Any ketchup. Sila, banana ketchup ang ginagamit nun eh. Ako, tomato ketchup. Favorite ko kasi. Sarap din! Sobra, sobra talaga. Hindi talaga mapapahiya. Try niyo yan, promise. Yung pansit eh, na may, may ano, di ba yung pansit habhab na may suka, o masarap din. Kaya din yan. So, kala niyo lang weird, pero ang sarap niya, promise.
So, yun. Lalagay ko lang dito siya sa yellow basket para pagka gusto ninyo, dito na kayo bumili sa yellow basket ko or check nyo yung showcase ko. Andun din yan. Pero mas madali dito sa yellow basket para i-check out nyo lang siya anytime, diba? And pagka na, na out of stock siya, don't worry kasi pag nag-restock si seller, babalik ulit yan sa yellow basket ko. Kaya check nyo lang from time to time yung yellow basket and showcase ko. Diba? Mura lang to, promise. Wala pang two hundred pesos. Hindi yata umabot siya ng two hundred. Less than two hundred lang siya. At ang sarap-sarap. Hindi ako talaga mapapahiya dito. Bibili ako ulit nito kasi pang emergency, pwede na siya eh, kasi ready to eat na siya. At malasa siya. Sarap kahit nga walang sausawan eh. Pero maarte ako, gusto ko may sausawan. Sukat ketchup, di ba? Tapos yun, pwede yan pagka, halimbawa, mag, ano ka, out of town ka, hiking, ganyan. Pwede itong baon, perfect. Kaya i-go nyo na.